Saglit lang po!
Tatlong linggo na lang po para mabuo ang ating taon ng simbahan, tawag liturgical year. At dahil sa tatlong linggong ito, ang gagamitin ni Jesus ay mga talinhaga ukol sa sino nga bang nasasakupan ng kaharian ng Diyos. Sino ba nagpapabahala sa Diyos? Ang unang-una po sa linggong ito, yung mga taong madunong. Sino bang madunong? Hindi sila matalino. Ang madunong ay nasisipit na nila, wala pa. Eh di ba ang Diyos, di naman natin nakikita. Kasama ba sa ating equation ng pamumuhay yung hindi nakikita o yung nahahawakan lang? Kung ang Diyos ay kasama dyan, sabi sa unang pagbasa, parang sigurado kang darating ang sikat ng araw sa bukang liwayway, aba, ikaw ay sakop ng Diyos. Di ba?